Kumusta mga kasaliksik? Ang T ninety tank ng Russia ay tinuturing na isa sa mga pangunahing asset ng kanilang ground-based forces. Ayon kay President Vladimir Putin, ito ang pinakamahusay na tangke sa buong mundo at kapag ginamit ng tama, dapat itong magbigay ng malaking bentahe sa Russia laban sa Ukraine na may limitadong bilang ng mga tangke. Subalit, sa nakalipas na dalawang taon, bihirang gamitin ng Russia ang T ninety at kapag ito'y inilalabas, marami sa mga ito ang nasisira. Mahigit isang daan na nga ang nawawala. Isa sa mga katanungan ngayon ay kung bakit mabagal ang deployment ng T ninety at bakit kahit ito'y ginamit na sa labanan, tila hindi nakukuha ng Russia ang bentahe mula rito. Ayon sa mga ulat, nitong Marso twenty twenty-four lamang, tumanggap ng bagong batch ng T ninety ang Russia mula sa Rostec, isang pangunahing defense conglomerate ng estado na nagpapakita ng patuloy na mataas na pagtitiwala ng Russia sa mga tangke na ito. Ang kumpanyang Urgovanzavod ang gumawa ng mga T ninety at sila ay pinasok sa serbisyo noong nineteen ninety-two na may tatlong crew members. May sukat itong thirty-one point two feet na haba at twelve point four feet na taas na naglalagay dito sa isang napakalaking kalamangan sa larangan ng digmaan. Ito ay nakabase sa mga disenyo ng T-Series ng Soviet Union, ngunit may mas mahusay na mobility, protection at mas malakas na firepower. Ang pangunahing sandata ng T ninety ay ang one hundred twenty-five millimeter two A forty-six M smoothbore gun na may thermal sleeve upang maiwasan ang overheat ng barrel sa panahon ng firing, kaya mas tumatagal ang lifespan nito. Ang baril ay may kakayahang maglunsad ng iba't ibang klase ng mga bala, kabilang ang high explosive fragmentation, armor piercing at anti-tank rounds. Bukod dito, merong nine M eleven Reflex anti-tank guided missile system ang T ninety na may sakop mula three hundred twenty-eight hanggang thirteen thousand one hundred twenty-three feet. Ang system na ito ay may kakayahan ding mag-target ng mga mabababang lipad na aerial targets gaya ng mga helicopter. Kasama rin sa arsenal ng T ninety ay ang twelve point seven millimeter air defense machine gun at seven point six two millimeter coaxial P K T machine gun na nagbibigay sa crew ng maraming opsyon sa pagpapaputok laban sa mga kalaban sa lupa o himpapawid. Sa kabuuan, ang T ninety ay may sapat na versatility upang labanan ang iba't ibang banta. Ngunit sa kabila nito, hindi pa rin ito nagbunga ng malaking tagumpay para sa Russia sa kasalukuyang mga labanan.
Ang T ninety tank ng Russia ay kilala sa lakas nito, ngunit napakabagal kumilos, kaya kinikailangan ng matibay na proteksyon laban sa mga kalaban. Ang kombinasyon ng makapal na armor plating at Store one defensive suit ang nagbibigay ng proteksyon dito. Ang system na ito ay may laser warning system na gumagamit ng apat na receivers para magbigay babala sa mga paparating na banta at may infrared jammer na pumipigil sa pag-atake ng mga armas. May grenade discharging system din ito na hindi para umatake, kundi para lumikha ng aerosol screen upang itago ang T ninety mula sa mga kalaban. Ang lahat ng ito ay kinokontrol ng isang computerized system. Pagdating naman sa mobility, ang T ninety ay may eight hundred forty horsepower na four-stroke V twelve piston engine na pinapagana ng diesel at maaaring haluan ng benzene o kerosene. Ang tangke ng gasolina ay armored plated din at may kakayahang mag-imbak ng hanggang three hundred fifty-one gallons. Bukod pa dito, may snorkel system ito na maaaring gamitin sa loob ng dalawampung minuto upang makatawid sa tubig hanggang sixteen point four feet kapag kompleto ang gamit. Ang T ninety ay isang makapangyarihang military equipment na tila kinikilala ng ilang bansa bilang isang mahalagang sandata. Isa nga sa mga malalaking customer nito ay ang India, na nagsimulang umorder ng T ninety mula sa Russia noon pang two thousand four at tinawag nila itong Bhishma. Sa kabuuan, may tatlong daang T ninety tanks na binili mula sa Russia at one thousand one hundred na ang ginagamit ng Indian Army, kabilang na ang mga binuo sa kanilang sariling bansa gamit ang mga piyesang ibinigay ng Russia. Bukod sa India, regular na bumibili ng T ninety ang Algeria, na umorder ng one hundred eighty tanks noong two thousand six, pati na rin ang Uganda na may forty-four na T nineties. Bumili rin ang Saudi Arabia ng one hundred fifty T ninety tanks noong two thousand nine. Sa paglipas ng panahon, marami ng pag-upgrade ang T ninety at ang pinakamodernong bersyon nito ay ang T ninety M o Proryv three na inilabas noong two thousand seventeen. Ang T ninety M ay dinisenyo matapos ang mga operasyong kontra-terorismo ng Russia sa Syria noong two thousand tens. Ito ay may malakas na makina na one thousand one hundred thirty horsepower kumpara sa eight hundred forty ng orihinal na T ninety. Meron din itong P N M Sosna U Gunner View System na nagbibigay dito ng kakayahan sa anumang panahon at mas mahusay na pag-target. Mas mabilis din ito, kayang umabot ng thirty-seven point two miles per hour at may saklaw na three hundred forty-one point seven miles.
Ang T ninety at T ninety M ay talaga namang napakalalakas na tangke kung sa papel lamang natin ito titignan. Ngunit sa aktwal na bakbakan sa Ukraine, hindi ito gaanong epektibo. Marami nang nawawalang T ninety at T ninety M kaysa sa inaasahan ng Russia. Ayon sa ulat noong July sixteen, twenty twenty-four, ang mga nawalang T ninety M ay umaabot na sa tatlong digit, batay sa mga datos mula sa Oryx, isang open source war tracker. Ayon dito, isang daang T ninety M units na ang nawawala mula nang magsimula ang digmaan sa Ukraine. Gayunpaman, maaaring mas mataas pa ang aktwal na bilang ng mga nawawalang tangke dahil ang Oryx ay nagbibilang lamang ng mga nasira na may ebidensya tulad ng litrato o video. Kaya naman sa kabuuan, ang nawawalang isang daang T ninety ay bahagi ng three thousand two hundred thirty-five tanks na naitala ng Oryx, kung saan two thousand one hundred ninety-nine dito ay kumpirmado na ngang nasira. Ayon naman sa Ministry of Defense ng Ukraine, mas mataas ang bilang na ito at umaabot na sa eight thousand two hundred twenty-seven na tangke na ang nawawala sa Russia, higit sa doble ng naitala ng Oryx. Ang mga T ninety tanks ay inaasahang magiging matagumpay sa operasyon dahil pinagsama nito ang matibay na chassis ng T seventy-two at advanced na weapon system ng T eighty. Ngunit ayon kay Martin J. Doherty, may akda ng Aircraft, Tanks and Artillery of the Ukraine War, mukhang hindi ito sapat upang labanan ng mga bagong generation ng top attack weapons na ginagamit ng Ukraine. Isa sa mga dahilan ng pagkatalo ng T ninety ay ang kakulangan nito ng proteksyon laban sa top-down attacks gamit ang mga armas tulad ng N L A W, isang anti-armor weapon na gawa sa Saab Bofors Dynamics, na gawa ng Ukraine na kontrahin ng mga tangke ng Russia. Ang N L A W na kayang i-deploy ng infantry mula sa mataas na posisyon ay isang portable missile system na binuo sa tulong ng U K at Sweden. Bagaman hindi palaging kayang butasin ng N L A W ang armor ng T ninety, sapat na ang top-down strike para gawing malala ang pinsala nito. Ayon kay Doty, may iba pang mga salik na nagdudulot ng problema sa hukbong militar ng Russia. Isa sa mga hindi masyadong nabibigyan ng pansin ay ang kakulangan sa maayos na pagsasanay ng kanilang mga sundalo. Ang T ninety M tank halimbawa ay nangangailangan ng tatlong bihasang sundalo upang magamit ng epektibo. Gayunpaman, ilang ulat ng sagupaan sa pagitan ng puwersa ng Russia at Ukraine ang nagpapakita ng kakulangan ng Russia sa taktika.
Noong Pebrero twenty twenty-three, tinangka ng Russia na sakupin ang bayan ng Vuhledar na nasa ninety-three miles timog kanluran ng Bakhmut. Sa operasyong ito, umatras ang mga sundalong Russian, iniwan ng mahigit tatlumpung armored vehicles. Ayon sa ulat ng Institute for the Study of War, ang footage ng naturang pag-atake ay nagpapakita ng mga maling taktika at hindi tamang pamumuno na nagpapatunay na ang mga sundalong ipinadala ay kulang sa pagsasanay at sa tamang utos. Ang tugon ng Russia sa kakulangan sa pagsasanay ay ang pagdagdag ng mas maraming sundalo sa bawat operasyon. Bagaman minsan ay epektibo ito, nagre-resulta naman ito sa malaking pagkalugi sa kanilang mga sundalo at kagamitan. Isa sa mga apektado ng estratehiyang ito ay ang T ninety M tank na nadadala rin sa mga maling desisyon ng mga hindi sanay na komandante. Ayon kay Doty, ilang T ninety M ang nasisira dahil sa hindi tamang paggamit ng mga sundalo at hindi angkop na taktika ng mga leader. Ang mga pagtaas ng pagkatalo ng T ninety M ng Russia ay maaaring dulot ng ilang dahilan. Isa rito ay ang mas malaking bilang ng mga tangke na ipinapadala sa labanan. Ayon sa military expert na si David Axe, ang paglago ng pagkatalo ng T ninety M ay hindi naman nangangahulugang tagumpay na agad para sa Ukraine. Sa halip, nagpapakita ito na ang Russia ay nagpapadala ng mas maraming flagship tank sa Ukraine, na indikasyon na tumataas ang produksyon ng mga ito. Posibleng naniniwala ang Russia na mabilis nilang mapapalitan ng mga tangke kaya handa silang isugal ang T nineties dahil may sapat naman silang reserba. Si Axe ay naniniwala din ang mga gumagawa ng T ninety M tanks tulad ng Oliver Gonzavod ay may sapat na panahon upang makagawa ng ilang daang bagong T ninety simula nang magsimula ang digmaan sa Ukraine. Ginamit niya ang pagtaas ng pagkatalo bilang ebidensya ng pinalawak na produksyon ng Russia. Ipinapakita din ni Axe na tumaas o nag-peak ang mga pagkatalo ng mga lumang Soviet-era T sixty-two tanks noong Oktubre twenty twenty-two. Sumunod ang T eighty tanks noong Hunyo twenty twenty-three at kasalukuyan ang T ninety tanks naman. Ipinapakita nito na mas pinatagal ng Russia ang pagpapadala ng kanilang mga makabagong tangke upang makagawa ng mas maraming T ninety at ngayon ay sapat na ang bilang nito, kaya mas marami na ang ginagamit. Gayunpaman, ang lahat ay depende sa kung gaanong karaming T ninety M ang nagagawa ng Russia. Ayon kasi sa Bulgarian Military Report noong Enero twenty twenty-four, tinatanggap ng Russia ang humigit kumulang isang daan at tatlumpu T ninety M tanks taon-taon mula noong twenty twenty-three. Bagamat katumbas ito ng mga nasirang T ninety M sa Ukraine, may mga ulat din na mas mababa ang aktwal na produksyon ng mga ito. Sa isang pagsusuri naman ng International Institute for Strategic Studies o I I S S, tinatalakay nila ang mga quarterly delivery ng T ninety M tanks sa Russia. Mula Pebrero twenty twenty-two, tinatayang nasa dalawang daan tatlumpu't isa hanggang dalawang daan animnapu't pito na T ninety M ang nagawa. Gayunpaman, sa twenty twenty-three, nakatanggap ang Russia ng mas mababang bilang, humigit kumulang pitungpu lamang na tangke, na mas mababa kaysa noong hindi pa nagsisimula ang digmaan na nasa isang daan at tatlumpung tangke nga ang nagagawa kada taon. Isa pang posibilidad ay ang mga ipinapasok sa Ukraine na T ninety M ay maaaring upgraded na bersyon ng mas lumang T ninety A. Bagamat mas mabilis itong gawin, limitado ang dami ng stock ng mga lumang modelo, kaya maaaring mas kaunti ang mga ito sa reserba ng Russia. Ang T ninety M tank ng Russia na itinuturing na isa sa mga pinaka-advanced na tangke sa mundo ay patuloy na nahaharap sa mga seryosong hamon sa Ukraine. Bagamat tuloy-tuloy ang produksyon ng mga tangkeng ito, limitado naman ang bilang na kanilang nagagawa kada taon, na ayon sa mga ulat ay nasa pagitan ng pitungpu hanggang one hundred thirty units lamang. Sa kabila ng kanilang mga advanced na teknolohiya, patuloy na bumabagsak ang T ninety M tanks sa kamay ng mas murang armas at mga taktika ng Ukraine forces. Isang magandang halimbawa ng epektibong depensa ng Ukraine ay ang insidente noong January twenty twenty-four sa labas ng Avdiivka, kung saan dalawang M two Bradley Infantry Fighting Vehicles ang nagtagumpay laban sa isang T ninety M. Ginamit ng mga M two ang kanilang mga high explosive rounds upang targetin ang optika ng T ninety M na siyang nagdulot ng pagkasira ng depensa ng tangke. Nabulag ang T ninety M at napilitan ng mga crew na lisanin ito. Kasunod nito, natapos ang laban nang may isang drone ng Ukraine ang tuluyang sumira ng tangke. Bukod dito, ipinapakita rin ng Ukraine ang kanilang kahusayan sa paggamit ng mga U A Vs o drones upang pabagsakin ang mga T ninety M. Noong Mayo twenty twenty-four, ipinapakita sa isang video kung paanong nakapag-target ang isang kamikaze drone sa engine ng isang T ninety M at sinundan ng isa pang drone na tumarget naman ng turret ng tangke. Ang pag-ataking ito ay nagdulot ng pagkabagsak ng system ng tangke, dahilan upang ito ay hindi na magamit. Ang mga insidenteng ito ay nagpapakita na hindi sapat ang mga depensa ng T ninety M laban sa mga makabagong armas at taktika ng Ukraine. Bagamat mas advanced ang teknolohiya ng mga T ninety M kumpara sa mga mas lumang tangke tulad ng T sixty-two at T eighty, ang mga ito ay patuloy na bumabagsak sa mas murang kagamitan ng Ukraine tulad ng N L A W at U A V.
Dahil sa mga limitasyon sa depensa ng tangke at mahinang pagsasanay ng mga crew ng Russia, madaling nakukuha ng mga Ukrainian ang mga pagkakataon upang pabagsakin ang mga tangke na ito. Isa pang halimbawa ng mahinang depensa ng Russia ay noong July twenty twenty-four nang isang buong T ninety M tank ang nakuha ng Ukrainian Hunter Brigade matapos itong iwan ng mga tauhan ng Russia. Ang tangke, kasama ang iba pang mga military vehicles tulad ng T eighty at B M P two ay naiwan ng walang tauhan, dahilan upang madaling makuha ng Ukraine. Ang insidenteng ito ay pinakita bilang resulta ng kakulangan ng pagsasanay at mahinang pamumuno ng mga tauhan ng Russia. Sa kabuuan, malinaw na ang pagkalugi ng Russia sa T ninety M tanks ay hindi lamang dahil sa kanilang kakulangan sa produksyon, kundi pati na rin sa kanilang kakulangan sa taktikal na kahandaan at mahusay na pagsasanay. Habang patuloy ang produksyon ng mga mas bagong T fourteen tanks, limitado rin ang paggamit nito sa digmaan. Marahil dahil sa takot ng Russia na maulit ang mga pagkatalo ng T ninety M. Habang patuloy ang labanan, patuloy ding natututo ang Ukraine na gamitin ang kanilang mga kakayahan upang talunin ang mga advanced na tangke ng Russia gamit ang mga taktika at teknolohiyang hindi inaasahan ng kanilang mga kalaban.